Good morning, City Farm! Mataas na po ang sikat ng araw sa umagang ito, kaya kailangan na po natin magdilig ng ating pananim. Kasi pag nagtagal po ng mga dalawang oras pa, panigurado ay matutuyo na po ang mga dahon ng mga ito dahil po sa direktang sikat ng araw. Lumalaki na po ang bunga ng kalamansi natin. At ito po ang ating mga talong. Continuous rin po sa pamumulaklak at bunga. Ito pa po isa nating kamatis. Lumalaki na rin po yung bunga niya. Ito po yung sibuyas na galing Nueva Ecija. Pinapaarawan ko lang po at uh, itatanim ko rin po ito. Ang sarap magsangag ng kanin, lalo na kapag meron itong spring onion. Ito po yung isang sibuyas na galing po sa palengke na itinanim ko rin po. Tatlong puno ng talong sa isang paso. Ang yayabong po ng mga dahon nila, no? Ay ito po, meron din po tayong tanim na bawang. Ito po mga ka-City Farm yung tanim natin na papaya. Ito po yung pinagtataniman niya, yung lumang styro. Yung mga ugat niya po ay kumalat na po sa semento at nakadikit na po doon. Sa biyaya ng Diyos ay buhay na buhay po siya at masigla. Kada meron pong matutuyong dahon ay dito ko po tinatambak para maging pataba niya rin po. Ito po ang kanyang mga bunga at uh, continuous rin po siya sa kanyang pong pamumulaklak. Meron din po tayong tanim na blue ternate. Ang mga bulaklak niya po ay kaagad kong kinukuha kapag namumulaklak siya kasi ginagawa po namin tsaa. May mga tanim din po tayong kangkong sa batya. Ito po yung isa nating tanim na sili at kalamansi na nasa isang container lamang. Ito naman po ang ating po mga tanim na luya. Meron din po pala tayong bell pepper.
Meron din po pala tayong tanim na okra, kaya lamang po ay medyo tumanda na rin po at malapit na rin pong matuyot. Pero marami na pong bunga ang ating po napakinabangan sa tanim na ito. Ito po isa pang puno ng talong at ang kanya pong katabi naman ay yung sili na para pong kalabasa ang bunga. Galing na po sa Thailand ang mga ganitong klaseng sili. Napakalaking tulong talaga sa pananim o halaman ang direktang sikat ng araw sa umaga. Ito yung mga isang dahilan kung bakit sila malulusog at masisigla. Ito nga po pala, meron din po pala tayo mga kamoteng baging. Lahat po ng ating pananim na gulay ay nasa container lamang o sa paso na nakatanim. Ito po yung isa nating puno ng kamatis at talong. Ipapakita ko po sa inyo yung pwesto ng ating pong mga alagang hayop dito po sa gilid ng aming po tinitirhan. Kaya po kahit nasa syudad po tayo ay pwede po natin dalhin dito ang probinsya. Malaking tulong po ang ating pong mga pananim at mga alagang hayop sa ating pong pang-araw-araw na ikinabubuhay.